First catch natin, master. Brother na naman binamano. Nadali agad. Ha? Lumaki ng konti. Lumaki ng konti. <laughs> Laki-laki ng konti yan, brad. Yung sibad ko, ah. Malaki. Ah, master, mangangarga na ulit tayo. Palaut na naman tayo. Let's go na naman to mga master. five fifty-five ng umaga. Ayan, master, mangangarga na tayo, master. Alis na tayo. Dami rin palaot, oh. Nagkarga tayo ng ating gamit. Dito na tayo, master, sa laot. So, time check natin, five thirteen ng hapon. Maghahanap tayo ng buya natin na tatalian, master. Master, dito na tayo. Wala tayong matatalian. May mga bangka. Uh, patilay na tayo, paanod-anod tayo. Magdamag. Umpisa na tayo ngayon. Hapon na, master. Lulubog na araw, oh. Yan oh, master. Kabubuntog lang ng ating kayakas. Dito. Meron na agad nagipaw ng mga isda, oh. Ayan, oh. <laughs> May laman na kaagad, master. Basta lang namin binuntog to dito at wala kaming mapistuhan. Ayan na kaagad, oh. Meron na kaagad nagipaw dito sa ating patilay. Nagipaw na agad, oh. Unang dali, tumakbo. Yan sa unahan. Ayan. Binamano na naman si brother, ah. Nag-hundred si pare ko, eh. Dito natin sa gitna, brad. Tayo sa akin sa kabila. Okay, maganda dyan. Malapit na yata to. First cuts natin, unang gabi. Dala panit, ah. May sabi na Alin dito nata. Kaya tiket ko sa unahan. Ano yan?
Ay, malayo. Ano?
May isang ganso dito. Balo na. Diba? Para ulitin ko. Pamalo. Pamalo natin. Saan natin ang ganso, master? Maghulog yung bato-bato dyan sa ano, siwang niyang ano. First cuts natin, master. Brother na naman binamano. Madali agad. Tahan.
Bulat, ay, pamukpo kayo. Ay, kaya madadala pa. Bigla pa nagpagpag. Yan yung nakadali siguro kaladison eh. Biglang nga.
Sila brother, pataas.
May alam ko.
Angat, brother. <laughs> Ayos.
Lulupsik ito. Hayop lang, kabig bigla man.
Bilang gabuag yan ah.
Nagkasiliro pa din hanip to. Sisilo pa ako sa paa. Oo, ayan naman. Ang gara.
Bilang gabuag.
Ano to? Biglang one hundred kasi ah. Ayan. Buwaw na.
Nabot pa yung mga dyan. Hindi mo naman kasilin mo mga biwas na yan. Para makalusot na lahat. Lahat.
Buhay ba tandiin? Hanip yun. Ba?
Nagkairipon.
What ano? Wala na daw. Ano, na, mag-ikot pa yan dito.
Yung isa, brother.
Dito mo sa kabila, Brad.
Tuna, brother. Ha?
Oo, oo, oo. Dalawa pa nagagawin sini, Brad. Laylay!
Laylay. Adok ko pa ako. Ay, sa harap. Ay, sa harap niya. Ako niya pa ganito.
Kaya lagi po.
Eh, master, pangalawa natin ngayon.
Pakain eh.
Kagabi isa lang. Tapos ngayon, tanghali na siya kumain.
Ay, si brother.
Andito pa rin tayo, master, sa ating patilay. Yung pa rin bungkog natin, oh. Hindi na kami bumunot kasi nagipaw sila. O, dito lang muna kami, master.
Paano naligo?
Yan na, piso na naman dito sa uli, master. seventy ang lalim. Bali, pangalawa ngayong maga. Pangatlo na nating strike. Si brother. Ganda na uniform mo, baak. <laughs>
Ano na, Brad?
Ha?
Kaya pa yan dito. Kaya pa nga dito sa akin. Hindi nga mapagpag eh. Papay.
Layo yan dito sa kanya.
Labas siya? Oo. Hindi mo na yan, para na.
Ba, masulmok na. Dito na natin sa may unahan.
Ikot mo na, ano yung ano?
Ano ba ito, bato na?
Oo.
Sige, kaya na yan dito.
Hindi, ano, sa kanti nga yung ano, yung banti, nakaikot.
Kaya na dito ka na.
Ay, natatakbo na. Tatakbo, pwede kayo ng bato-bato ha.
Ikot na.
Hindi kaya natakbo.
Putra, kulang pa ng kamay ko.
Iba ito pa ito.
Dito pa. Ganda na ng lubid niya.
Mabit.
Ayan, ayan.
Yung po. Sige, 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 sige.
Ito sa akin, hindi nakaigkas.
Niligas kayo, niligas to. Kukulit yun.
Ah, utak na naman.
Ayun nga isa. <laughs> Kukulit.
Tatlong birit at nasusunog yung aking pansi.
Paibabaw ko mga Isa pa.
Tira.
Pamalo. Pamalo ka na, brother.
Ano malo, kapaligpig lang. Sige, maganda yan, ano. Maganda ang sabit yan. Tutanggal mo diwas.
Tanggal na.
Eh, gaso isa.
Talamsikan ako.
Tagal diwas.
Ay,
Para matanggal na yung ano. Oo, natin mo ha. Palawin niyo pa to.
Ah!
Baka gahigot na sa akin yan, tagtag yan.
Haba na itong ganso eh.
Nagalasin mo na isa.
Ay, master, lagay na natin. Hindi. Ayan. Ayan, master, bali tatlo na sila. Yung isa kagabi.
Okay. Ito sa alright.
Ayos. Bro, dapat mo itong plastic.
Sa akin, tatakbo natin.
Ayos.
Baka lamigin.
Kalamigin, simutan natin. Tubig, brother.
Nakakaya naman sa mga buyer na ano. Kuripot.
Kaya sa mga buyer natin, binabarat pagka masama ang isda. Ayos yan, brother. Kumadaig kas.
May blue pin.
Ha? One. Patayin yata eh. O, kung ano si Bad nito.
Pagi.
Makakapagi.
Buya.
Alin oh.
Ha?
Ah, tigbak na, Brad.
Oh. Blue pin.
Lupin, tuwarik na.
May blue pin din pala.
Oh, patay na. Ay, kanina pa yan. <laughs>
Yung pas ginanso sa ano.
Patay na, master, bluefin.
Bigat ba?
Nakatulugan na. <laughs>
May blue pin din.
Nakatulugan, master. <laughs> Tirik na yung aking tamsi. Patayin na yung si Bad.
Tigas si Master.
Lapit mo na lang dun, brother. Sa tambakol yan. Para sukat. Master, nilagay na ni brother yung aking si Bad na bluefin. Ay mo, pag
Tanggal ang Brad, forty yung tagtag ko eh.
fish on. <laughs>
Sabi ko baka nga mababaw na. forty ako.
Patagtag mo ng akin. seventy. Ay lang nakabuo ng bato. Iligtas na lang. Diba? Wala man itong ating patilay, brother.
Wala man yung book natin.
Wala man yung buya namin. <laughs> Walang tinanggalan sa patilay. Ayos yan.
Siya sa kalipa.
Ayan, master, sinibad yung palipay ni brother. Alam nyo kung kailan pa yung pain na yan? Kagabi pa yan dyan. <laughs> Kagabi pa yan, master. Nakababad lang, malaking pusit.
Bariso eh.
Ganso, ganso, ganso. Ganso na ba? Ano, dyan na?
Doon, doon, doon.
Saan? Ah, kabila, brother.
Yung ano yan, pangbaboy.
Yuran.
Mm-hmm. Mga katulad nun.
Is, ano yung aking pamalo dyan? Basic. Nabot na yung aking basic.
Lusan mo lang.
Nabot na yung tagtag ko. Ayos yan, maski ganyan. Basic, ang laki-laki ng ang laki ng pain. <laughs> Ayos yan. Oh, di ba? Ah. Basic. Fish on. Fish on, master. Abot ka.
Hinabulan pa. Hinabulan pa.
Ay, hirap ka naman eh. <laughs> Tinira mo pa. Ayos, master. <laughs> Matagal ng babad, kagabi pa. Yan yung ano eh, sibad pa niya sa light light kagabi. Nakabawi. <laughs> Magdamag nakababad.
Ikot-ikot mo na.
Ayos. Good. Master, pa isa-isa ang lagay.
Bigat din.
Kaya ka, oh, dagdag ulit. Isa-isa ang sibad eh. Mga master, mag alas kwatro na.
Naman ako
May sibad na naman tayo sa huli. <laughs> Kaya kape-kape tayo, master. Sibad na naman dito. Brother. Guys, gas na lang baga. <laughs> Ah, ano-ano man yung pain, atid-atid. <laughs> Ayun na, kakaunti ang pain eh. Kakaunti ang pain natin, master. Kaya jab-jab lang ang ating area. So, nakakadali naman, ayos dyan. Mga junioran, mga twenty yung iba, twenty-five master, thirty. one hundred na yan. Nauna pa pataas.
Ayos yan, para madaling
Kaya mo, madali mabandon.
Kaya, mamaya i-rating ka niyan.
Hmm. Salubungin kanyang pababa. Malalim.
fifty.
fifty. fifty rin yung akin dun. Nagkape lang ako.
Baka blue pill.
Tingnan natin, master, kung ano yan. Nag-una na pa ibabaw eh.
Ano oh.
Yan.
Hindi, dinura. Ayun, kulay dilaw.
Ito.
Dinura, no. Dinura, baka mag-ikot ko.
Dito mo. Dito ka. Alalayan mo daw dyan kay Buboy. Junyuran. Kulay dilaw. Sige.
Meron nga. Mulong-mulong. Mulong-mulong na yan.
Oh, diba?
Paligtas na lang ng basa.
Mga junyuran. Palit ng palit ah. Ugalot siya.
Mamaya dilawan na lang yan.
Baintihan na lang yan eh.
Siyempre, boss.
Yun tayo, master. Garaya ulit tayo. Bali pang ilan na natin ngayong araw na junioran. Apat, ano?
Hmm.
<laughs> Isang blue pin, apat na ganyan na, master. Tapos yung kagabi natin. Higi yata.
Yan, tangigi.
Ang ikinakit ko lagi po ba ay?
Dinura.
Ha?
Saan mo? Ay, lamarang.
Lamarang, lamarang. Pangitik diyan, pangitik. Lamarang. Oh.
Lamarang. Hmm. Collection.
Tang ina, sinampal na.
Nampal na.
Oo na.
<laughs> Nagitik.
Sinampal ako gagi.
Abo.
Intro, nagitik eh.
Pinampiga ako, master, ah, ng buntot. Kaya, master, dali natin lamari.
Tigas ng tubig. Ayat na kalbon. Android talagang ka.
Agis mo, baka may lamarang pa, brother. Yan, yung palipay ni brother. Nakahuli na kanina ng ano, junyuran, inigkas, yung malaking pusit. Ngayon naman, nakadali lamarang.
three hundred ng five oh four.
Dito pa rin tayo, master, sa ating patilay. Ganda, master, yung tamsi ko. <laughs> Gulat kami, nanonood kami ng ano eh, concert. <laughs> Uminigkas na lang ng basang.
Barilis mo na bro. Barilis mo na.
Malaki-laki na yata, ano?
Para kaya
Ang lakas ng impact, master, nun ah. Takbo. Ubos pati. Lalim ah, ano takbo? Lutang na.
Babo naman tagtag. Sakla mo na ako nagaling sa sixty. Ayop yan.
Sakto pa ko sixteen, nagkawamagmag ko.
Sakla mo na ako nagaling sa sixty. Nagkurinta ako.
sixty-two, tapos nag tinagtag ko, nagnood na kami sa cellphone.
Hmm.
Lutang na. Bayo kita takbo ano, lakas ng igkas.
Ano mo sixty?
Alam mo, nagsakit mata niya doon sa paing ko. Brother, tatakbo. Bigat-bigat ah.
Sabi ko sa'yo, wala ka na.
Dagdagan pa yan dyan habang
Akala ko alumba, hindi na nag-ulit. Bakit pala yun? Lumot eh.
so brother, para yung video natin ay harangan. Na, master, bato-bato na.
Saan kayo mo doon? Kabilang kawayan. Ano siya?
Us-us mo brother yung pin.
Ha?
Us-us mo yung pin.
Hmm.
Lagi na us-us mamaya. Dulas yung pandulo ko. Madulas bago pa dito ay.
Niya yung maka.
Daanan ba ga? Trentahan. Sinlak ng isa.
Ang laki ang brad nung ano, nung gabi.
Hmm, yung kagabi.
Buwan dito.
Oo, oo, oo. Sige. Hawakan mo yung pandulo, hawakan mo yung pandulo.
Ay, brother.
Alsa na, brad ah?
Ha? Lumaki ng konti.
Alsa na?
Lumaki ng konti. <laughs> Malaki-laki ng konti yan, brother. Si Bad ko ah. Malaki-laki na, master. Bale, panglima ngayon yan na tuna, yun, na tuna. Pang-anim yung bluefin, plus yung kagabi. Bale, pito na master ang huli natin. Kaya lang, medyo maliliit. Daguli tayo, master. Hapon na. Time check, five forty-eight na. Lagay na ulit natin yung ating huli. Pa isa-isa ang lagay natin. Pero goods na rin yan, master. At least may sumisibad kahit papaano sa maghapon natin. Yun mga master, hapon na. Hanggang dito na lang muna, master. Abangan nyo na lang sa ating part two ang ating episode. So kung inyong nagustuhan, master, ang aming video, paki-like na lang po. At bilang suporta sa ating channel. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, master, paki-click mo na yung subscribe button dyan sa baba. At pindutin mo na rin yung bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload na video. So yon, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.